Eto nga yung masarap na pang merienda na matagal ko nang gustong gawin. Dali lang pala siyang gawin, mga mare, at kunti lang din naman yung mga ingredients na kailangan. At dahil sinipag nga ako, kaya naman ayan, gagawin ko na. Dito nga sa mixing bowl, eh, mimix ko nga lang dyan yung butter at saka 3/4 cup na sugar. Dahan-dahan nga pala yung paglagay ko dyan ng sugar para nga mahalo kong mabuti. At nung ganito na nga yung kinalabasan, ay maglalagay nga rin pala ako dyan ng dalawang pirasong itlog. Tigi-isang piraso nga pala yung paglagay ko dyan ng itlog para nga hindi mabigla. Large nga pala yung itlog na ginamit ko. Mix nga lang nating mabuti, pagkatapos ay lalagay ko na nga rin dyan yung 2 cups na all-purpose flour. Dahan-dahan nga ulit yung paglagay ko dyan ng all-purpose flour para mahalo kong mabuti. Anyways, kung napansin nyo ay gumamit nga pala ako ng mixer sa paghahalo para hindi na nga ako mahirapan. At ayan, nung mahalo ko na ang mabuti, naglagay naman na ako dyan ng condensed milk. Kayo na ang bahalang mag-adjust sa lasa kung gusto nyo nga ng matamis. At ayan, nilalagay ko naman na dyan yung isang kutsarang baking powder. Hinalo ko nga lang na mabuti, then maglalagay naman na ako dyan ng grated cheese. Cheesecake kasi itong ibe-bake natin, kaya kailangan nga ay maraming cheese. Anyways, uunahan ko na kayo, mga mare, hindi ako professional baker ha. Eto ngang mga binibake ko ay ginagaya ko lang naman sa mga napapanood ko. At dahil sharing is caring, kaya syempre, share ko din sa inyo, char. At ayan, nung ganyan na nga yung consistency ng butter, ay mag-start naman na ako dyan na maglagay sa molder. Gamit nga lang pala ako dyan ng parchment paper ba yan? O kayo nang bahala kung anong tawag dyan, char. Nung mailagay ko na nga sa molder, ay maglalagay naman na ako ng cupcake mixture. Gumamit nga lang din pala ako dyan ng ice cream scooper para nga mas madali kong malagyan ng mixture. Medyo nalalaputan nga ako dyan sa butter mixture, mga mare, pero nung naluto ay okay naman yung kinalabasan niya, kaya hindi na nga ako nag-add ng iba pang ingredients. At ayan, nung malagyan ko na nga lahat ng butter mixture, ay maglalagay naman na ako ng grated cheese sa ibabaw. Anyways, mga mare, sa mga magtatanong pala ng ingredients ay lalagay ko na nga lang sa huling video o kaya sa comment section. Para kung gusto nyo nga gumawa ay alam nyo na yung mga ingredients. At ayan, after ko malagyan lahat ng mga toppings ay ibe-bake ko naman na sa aking na-preheat na oven ng 170 degrees Celsius, 20 minutes. O di ba, mga mare, madali lang siyang gawin, sa paghahalo ka lang talaga mahihirapan, char. Anyway, nakadalawang salang pala ako dyan dahil isa nga lang yung molder ko at anim na piraso nga lang ang pwede. At ayan, fast forward na tayo, mga mare. After nga ng 20 minutes ay ayan, naluto na. Tingnan nyo naman ang perfect nga ng pagkakaluto ko at ganyan nga yung gusto ko, yung medyo toasted. At eto na nga, mga mare, huhusgahan na nga natin kung na-perfect ko rin ba yung lasa niya. I-taste-taste na nga natin, mga mare, kung talagang masarap. Ay grabe, mga mare, walang halong eme, napakasarap at sobrang lambot. Sakto nga lang yung lasa niya, hindi masyadong matamis, kalahating condense lang kasi yung nilagay ko. Anyway, mga mare, yung all-purpose flour nga pala na ginamit ko dyan ay sinip ko nga yon, hindi ko nga lang nasabi at hindi ko rin nabidyohan. Try nyo din to, mga mare, at tiyak ko nga na magugustuhan din ng mga junakis nyo. Nagustuhan din kasi ng anak ko at nagpapagawa pa nga siya. At sa mga naghahanap pa nga dyan ng dagdag income ay pwede nyo nga rin tong ipangnegosyo.